Tensions in the South China Sea are rising once again with a new show of force by Beijing. Satellite images from Maxar Technologies dating to the nineteenth of May have revealed the presence of two Chinese H six bombers on a runway on Woody Island, located in the Paracel Archipelago.
Satellite images confirm China recently deployed two advanced H six bombers to Woody Island in the disputed Paracel Islands.
Sa gitna ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea, isang nakakabahalang hakbang ang muling ginawa ng China, ang pag-deploy ng mga H six bomber aircraft sa Woody Island, bahagi ng Paracel Islands na malapit sa ating teritoryo. Ang ganitong uri ng eroplano ay may kakayahang magdala ng cruise missiles at posibleng nuclear weapons. Hindi ito ordinaryong military movement. Ito ay isang malinaw na demonstrasyon ng lakas na tahasang ipinaparating sa mga bansang kumokontra sa dominasyon ng Beijing. Sa kasaysayan ng geopolitics, kapag may long-range bombers na nailalapit sa mga mahalagang teritoryo, palatandaan ito ng posibleng militarisasyon at escalation of hostilities. At bilang isang bansang may legal at historical na karapatan sa West Philippine Sea, ang Pilipinas ay direktang naaapektuhan sa ginagawang hakbang na ito ng China. Paano natin ito titingnan? Gaano ito kadelikado sa ating pambansang seguridad at kabuhayan? At ano ang posibleng tugon ng ating gobyerno at ng sambayanan? Noong May twenty-eight, twenty twenty-five, iniulat ng Reuters na dalawang Chinese H six bombers ang namataan sa pamamagitan ng satellite imagery sa Woody Island, bahagi ng Paracel Islands sa South China Sea. Ang ulat ay batay sa mga larawan ng Maxar Technologies na kuha noong May nineteen, twenty twenty-five. Bagaman matagal ng base militar ng China ang isla, ito ang unang pagkakataon sa mahigit apat na taon na muling namataan ang mga strategic bombers sa lugar. Nagsisilbing babala ito hindi lamang sa mga karatig bansa, kundi maging sa buong rehiyon ng Indo-Pacific. Isa rin itong malinaw na mensahe na handa ang China na gamitin ang kanilang military might para ipakita na sila ang tunay na may kontrol sa South China Sea. Ang ganitong uri ng eroplano ay may kakayahang magsagawa ng long-range precision strike gamit ang isang nuclear-capable missile at ngayon, mas malapit na ito sa Pilipinas kaysa dati. Ang desisyong ito ay bahagi ng estratehikong pagpapalakas ng presensya ng Beijing sa mga pinag-aagawang teritoryo.
Hindi ito basta show of force. Ito'y psychological maneuver para magdulot ng takot sa mas maliliit na bansa. Kapag naging normal ang presensya ng bombers, maaaring mawalan ng saysay ang international rules at treaties. At sa likod ng kilos na ito, isa lang ang layunin: kontrolin ang dagat, himpapawid at lahat ng resources sa rehiyon. Ang H six bombers ay may kakayahang magdala ng mga nuclear-capable missiles na may saklaw na higit sa isang libo't walong daang kilometro. Sa simpleng salita, nasa loob ng strike range nito ang buong Pilipinas, mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Maaari nitong durugin ang mga critical infrastructure, military bases, oil platforms, at maging ang urban centers kung gugustuhin. Hindi man agad ito ginagamit sa aktwal na gera, ang psychological pressure nito ay napakalaki. Kapag laging may nakabiting banta ng airstrike mula sa malapit na isla, limitado ang kilos ng isang bansa. Ito ay banta sa soberanya, banta sa seguridad, at banta sa kinabukasan ng mga mamamayang Pilipino. Sa geopolitical context, ang pagkilos ng China ay may malawak na implikasyon sa kapayapaan ng rehiyon. Ang South China Sea ay hindi lamang isyu ng teritoryo, kundi ng kontrol sa kalakalan, enerhiya at geopolitika. Aabot sa milyon-milyong dolyar kada taon ang dumadaan na kalakalan sa rehiyong ito. Ang sinumang may military control dito ay may leverage sa pandaigdigang ekonomiya. Kapag pinabayaan ng Pilipinas at ng mga karatig bansa ang ganitong military build-up, magiging normal na ang presensya ng bombers sa mga artificial islands. Sa huli, ang South China Sea ay magiging Chinese Lake, isang bagay na dapat pigilan habang maaga pa. Ang lokasyon ng Woody Island ay mahalaga. Ito ay nasa sentro ng Paracel Islands na inaangkin din ng Vietnam, ngunit ito'y mas malapit sa mga probinsya ng Hilagang Kanluran ng Pilipinas. Dito itinayo ng China ang isang malaking airfield, radar systems, at ngayon ay pinapalawak pa para sa mas malalaking aircraft tulad ng bombers. Ang ganitong klase ng infrastructure ay hindi pansamantala. Ipinapakita nitong may long-term strategic vision ang Beijing sa isla at posibleng isa ito sa mga staging area ng air operations kung magkakaroon ng regional conflict sa hinaharap. Sa pananaw ng militar, isang malaking red flag ang pagkakaroon ng bombers malapit sa Philippine airspace. Bukod sa posibilidad ng surveillance at intimidation, maaari rin itong gamitin sa electronic warfare. Ang radar jamming, signal interception, at aerial spying ay posibleng ginagawa na ng China gamit ang mga support aircraft na kasama ng bombers. Ang tanong, handa ba ang Pilipinas sa ganitong uri ng modernong warfare? May sapat ba tayong radar coverage, intercept capability, at air defense systems upang protektahan ang ating himpapawid?
Ang epekto nito sa national security ay hindi lamang theoretical, ito ay practical at real-time. Sa mga nakaraang buwan, nakita natin ang mga insidente ng laser attacks, water cannon assault at harassment sa mga mangingisdang Pilipino sa West Philippine Sea. Ngayon, may bombers na. Ibig sabihin, umaakyat na ang antas ng militarisasyon. Kapag hindi ito tinutulan sa antas ng diplomasya at defense cooperation, maaari tayong masanay na lang sa presensya ng mga ganitong armas. At sa puntong iyon, tuluyan nang mawawala ang boses natin sa sarili nating teritoryo. Bukod sa military threat, may direktang epekto rin ito sa ekonomiya ng bansa. Kapag patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea, nababawasan ang investor confidence sa Pilipinas. Ang mga dayuhang kumpanya ay nagdadalawang isip mag-invest sa lugar na may mataas na risk ng conflict. Ang epekto nito ay kawalan ng trabaho, paghina ng ekonomiya at pagbaba ng competitiveness ng bansa sa rehiyon. Sa ganitong senaryo, ang pambansang seguridad ay kaakibat na rin ng ekonomiyang kalusugan. Ang sektor ng pangingisda ang isa sa pinakaunang naaapektuhan ng militarisasyon ng dagat. Sa presensya ng bombers, maaaring gamitin ng China ang air superiority para harangin, sindakin at paalisin ang mga Pilipinong mangingisda mula sa sarili nating karagatan. Ito'y hindi lamang banta sa kabuhayan kundi sa pagkain dahil malaking bahagi ng isda sa merkado ay galing sa West Philippine Sea. Kapag nawalan ng access ang ating mga mangingisda, tataas ang presyo ng isda at maaapektuhan ang buong food supply chain ng bansa. May panganib din ng strategic encirclement ang Pilipinas kung bukod sa Woody Island ay maglalagay rin ng bombers ang China sa Mischief Reef at Fiery Cross Reef, mababalot ng strike capability ang buong Philippine archipelago. Ito ang tinatawag na strategic noose, kung saan anumang paggalaw ng militar o even commercial traffic ay nasa ilalim ng Chinese surveillance at control. Sa ganitong sitwasyon, mahihirapan ang Pilipinas na i-exercise ang kalayaan sa dagat at himpapawid nito. Habang tinatalakay ng ASEAN ang Code of Conduct sa South China Sea, tahimik at tuloy-tuloy ang unilateral na militarisasyon ng China. Ang deployment ng bombers ay nagsisilbing test sa regional diplomacy kung epektibo ba ito o isa lamang papel na walang ngipin. Ang patuloy na presensya ng mga heavy military assets sa mga pinag-aagawang isla ay sumisira sa tiwala sa multilateral mechanisms. Kailangan nang repasuhin kung sapat ba ang mga diplomatic effort o kung kailangan na ng mas konkretong hakbang. Sa konteksto ng Philippine Defense Strategy, malinaw na kailangang palakasin ang ating kakayahan sa air surveillance at maritime patrol. Ang kasalukuyang kapasidad ng A F P ay hindi sapat upang tugunan ang advanced military buildup ng China. Wala tayong long-range radar systems, missile defenses o air interceptors na kayang tumapat sa H six bombers. Kung hindi kikilos ang gobyerno upang mamuhunan sa modernisasyon ng sandatahang lakas, maiiwan tayong vulnerable sa kahit anong uri ng airstrike o intimidation tactics. Ang kaalaman ay kapangyarihan at sa panahon ngayon, ang kakulangan sa intelligence capability ay maaaring magdulot ng malaking trahedya.
Sa kabila ng malinaw na banta, tila mailap pa rin ang isang konkretong tugon mula sa gobyerno. Bagamat may mga diplomatic protest na inilalabas, kulang ito sa follow-through na magpaparamdam sa China na may tunay tayong paninindigan. Kailangan ang mas agresibong public diplomacy tulad ng pagtawag sa international community upang kondenahin ang military buildup, ang paghingi ng tulong sa United Nations, pagpapalakas ng alliances at paggamit ng international legal tools ay mga opsyong dapat gamitin ng sabay-sabay upang mapigilan ang tuluyang pagkubkob sa ating karagatan at himpapawid. Isa sa mga posibleng immediate response ay ang pagpapalakas ng Enhanced Defense Cooperation Agreement sa Estados Unidos. Sa harap ng bagong banta ng bombers, kailangang mapabilis ang pag-deploy ng advanced radar systems, anti-air capabilities, at joint patrols kasama ang U S forces. Bagamat kontrobersyal sa ilang sektor ang presensya ng dayuhang tropa, mas delikado kung wala tayong kakayahan o kakampi na magbibigay ng deterrence sa agresibong kilos ng China. Sa ngayon, ito ang pinakapraktikal na hakbang upang mabalanse ang puwersa sa rehiyon. Mahalaga ring palakasin ang ugnayan sa ibang bansang may interes sa freedom of navigation gaya ng Japan, Australia at European Union. Ang presensya ng H six bombers ay hindi lamang problema ng Pilipinas, kundi ng buong Indo-Pacific. Ang mga bansang ito ay may kaparehong interes na mapanatili ang kalayaan sa paglalayag at seguridad sa rehiyon. Sa pamamagitan ng multilateral cooperation, maaari tayong makapagtatag ng mas matatag na koalisyon laban sa unilateral military expansion ng China. Ang kolektibong boses ay mas malakas kaysa sa boses ng isang maliit na bansa. Sa hanay ng publiko, dapat na ring palakasin ang kaalaman ng mamamayan tungkol sa mga ganitong isyu. Kapag walang malawak na public awareness, mas madaling makalusot ang China sa kanilang mga hakbang. Kailangang maipaunawa sa mga Pilipino kung gaano kahalaga ang West Philippine Sea, hindi lang para sa territorial pride, kundi para sa kabuhayan, seguridad at kinabukasan. Ang mga paaralan, media at civil society groups ay may malaking papel sa pagbibigay edukasyon tungkol sa national security at geopolitics. Sa ganitong paraan, magkakaroon tayo ng mas matibay na pambansang pagkakaisa. Habang tumitindi ang military posture ng China, may posibilidad din na gumamit sila ng gray zone tactics. Ibig sabihin, imbes na direct engagement, maaaring gamitin nila ang presensya ng bombers upang mang-intimidate o mang-pressure sa Pilipinas sa mga isyu ng diplomasya o ekonomiya. Halimbawa, maaari silang magbanta ng airstrike o magpakitang gilas tuwing may plano tayong oil exploration sa West Philippine Sea. Ang ganitong uri ng hybrid warfare ay mahirap tugunan kung wala tayong malinaw na national security policy na kayang sumagot sa ganitong antas ng manipulasyon.
Kung palalampasin ng Pilipinas ang deployment ng bombers, magiging precedent ito para sa mas matinding militarisasyon. Posibleng susunod na hakbang ng China ay ang permanenteng paglalagay ng missiles at nuclear-capable aircraft sa mga reef na malapit na mismo sa Palawan. Kapag nangyari ito, hindi na lamang banta, kundi aktwal na panganib na ang kahaharapin ng buong bansa. Mahalaga ang bawat araw na lumilipas, dahil habang walang konkretong tugon, lalo lang lumalakas ang loob ng Beijing. Ang mga pangyayari sa South China Sea ay bahagi ng mas malawak na strategic game na nilalaro ng China. Isa itong long-term plan upang palitan ang Estados Unidos bilang dominanteng puwersa sa Asia. Sa prosesong ito, nais nilang ipakita sa buong mundo na wala nang makakapigil sa kanila, lalo na ang mga bansang tulad ng Pilipinas. Kapag nabigo tayo na ipaglaban ang ating karapatan ngayon, magiging mas mahirap pa ito sa susunod na dekada. Ang kasalukuyang sitwasyon ay refleksyon ng hinaharap. Isang hinaharap na dapat nating paghandaan at ipaglaban. Hindi sapat na umasa tayo sa mga allied powers. Ang ating sariling lakas militar, ekonomiya, at pambansang pagkakaisa ang tunay na pundasyon ng kalayaan. Dapat nang seryosohin ang defense modernization, intelligence strengthening, at domestic policy reforms. Hindi na ito usapin ng kung kailan aatake ang China, kundi kung paano tayo maghahanda habang may panahon pa. Ang kalayaan ay hindi ibinibigay, ito'y ipinaglalaban. At sa panahong ito, ang laban ay nagsisimula sa tamang kaalaman, matatag na liderato at konkretong aksyon. Ang paglalagay ng H six bombers ng China malapit sa ating teritoryo ay hindi simpleng balita, ito ay isang babala. Babala na ang kinabukasan ng ating bayan ay unti-unting nililigiran ng puwersa na hindi natin kontrolado. Ngunit sa kabila nito, hindi pa huli ang lahat. May kakayahan tayong tumindig, makipag-alyansa at magtatag ng sariling depensa. Huwag tayong magpaalipin sa takot, kundi gamitin ito bilang lakas upang ipaglaban ang ating dangal at kasarinlan. Dahil kung hindi tayo kikilos ngayon, maaaring wala na tayong kakayahang kumilos bukas. At sa dulo, ang tanong ay hindi kung malalampasan natin ang banta ng bombers, kundi kung handa tayong manindigan bilang isang tunay na malayang bansa.